Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, nalalaman niyo po ba na magkaiba at mayroong kaibahan ang pagligo mula sa janaba at ang pagligo ng isang babae na nalinis mula sa kanyang buwanang dalaw o di kaya ay mula sa kanyang nifas, yung dugo na lumalabas pagkatapos niyang manganak? Opo, mga kapatid sa Islam, mayroon pong kaibahan at dapat po natin niyang malaman. Bilang isang mananampalataya, dapat niyang malaman ang mga bagay-bagay na ito dahil ito ay kabilang sa kanyang relihiyon. Ngunit bago natin talakayin ang usapin na ito, ay inaanyayahan po namin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel, Balik Islam T V. At pindutin na rin po ang notification bell upang kayo ay laging updated sa mga bago naming video na i-upload sa channel namin na ito. And then mag, mag-like po kayo, i-like nyo po yung aming video at i-share po nyo po sa mga group page nyo, i-share nyo po sa inyong newsfeed, sa inyong Facebook account, i-share nyo po ito sa mga uh, group chat nyo upang nang sa ganun ay mayroong ibang uh, makakaalam sa mga aralin na ito. Hindi po kayo nagkakamali, mga kapatid sa Islam. Mayroon po, mayroon pong kaibahan ang pagligo ng janaba at ang pagligo ng isang babaeng nalinis mula sa kanyang buwanang dalaw, menstruation, regla, at yung panganganak. Yung dugo na lumalabas sa babae, sanhi ng panganganak. Opo, mga kapatid sa Islam. Unahin natin ang pagligo sa janaba. Unahin natin ang pagligo sa janaba. Babae sa lalaki nagkakaroon ng tinatawag na junub. Ito man ay pagtatalik o di kaya walang nangyaring pagtalik. Opo, mga kapatid sa Islam. Ang pagligo dito ay nasa dalawang paraan. Ang pagligo dito ay nasa dalawang paraan. At ito ay sinabi sa atin ni Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Una, unang paraan ay kanyang mabasa ang lahat ng parte ng kanyang katawan, mula ulo hanggang paa.
Ang mahalaga, mabasa niya lahat ang buong katawan niya. Mabasa niya lahat ang kanyang buong katawan. At ang kanyang intensyon ay paglinis, pagdalisay mula sa dalawang hadath. Hadathul akbar at saka hadathul asgar. Opo. Kapag nasagawa ng isang tao yon, ay pwede na siyang magsagawa ng pagdarasal pagkatapos nun. Opo, mga kapatid sa Islam. Maliban na lamang kapag papatapos na siya mag- maligo, ay hinawakan pa niya ang kanyang masilang bahagi ng katawan, ay nasira yung kanyang isinagawang paglilinis at kaya na kailangan niyang magbuhos ulit, mga kapatid sa Islam. Ang pangalawang paraan, ito yung paraan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Opo, mga kapatid sa Islam. Ito ang paraan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ito ay ang afdal. Ito yung pinakamainam na paraan dahil nasasagawa natin ang paraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unang hakbang ni Propeta Muhammad kapag siya ay nagsasagawa ng gusol, opo mga kapatid sa Islam, ay kanyang hinuhugasan ang kanyang dalawang kamay. Itong kamay niya na ito, hinuhugasan niya po ito muna. Ngunit, bago niya ito sinasagawa, siyempre, nauna yung kanyang intensyon. Opo, tandaan natin palagi mga kapatid sa Islam, na palaging nauuna ang ating intensyon. Ang intensyon natin na pagdalisay mula sa Hadathul Akbar, Hadathul Akbar, at mula sa Hadathul Asgar. Opo. So, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unang hakbang na kanyang ginagawa ay kanyang hinuhugasan ang kanyang dalawang kamay. At kapag nahugasan niya na ito, ang dalawang kamay niya ito, ay hinuhugasan niya ng mainam, maigi, mabuti ang masilang bahagi ng kanyang katawan, yung kanyang ari. Hinuhugasan niya ito. Tayo, tayo sa panahon natin ngayon, marami tayong pwedeng gamitin sa paghuhugas. No? Pwede tayong gumamit ng sabon, mabangong sabon. Ang mga babae naman ay pwede silang gumamit ng anumang uh, nararapat para sa kanila. Opo, mga kapatid sa Islam. Dahil ito ay kalinisan. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang tinatawag na kalinisan. At kapag, opo, at kapag naisagawa na po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung paglilinis na iyon, mm-mm, Kapag naisagawa na po ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid sa Islam, ay nagsasagawa siya ng wudu. Nagsasagawa siya ng wudu. Wudu katulad ng wudu sa pagdarasal. Katulad ng wudu sa pagdarasal, maliban sa kanyang paa. Yung kanyang paa, ipapahuli niya yung paghugas pagkatapos niya ng maligo. Okay? Ibig sabihin, kapag dumating na siya sa pagpupunas sa kanyang buhok at sa kanyang tainga, hindi niya muna huhugasan yung dalawa niyang paa. Bagkus, kanya nang patutuluan ng tubig ang kanyang ulo, kanyang kanang bahagi ng katawan, and then kaliwang bahagi ng katawan, kasama na ang sabon, kasama na ang shampoo. Sa panahon natin ngayon, may shampoo, no? Wala pong masama doon, no? At yun ay pinakamainam. Opo. And then, pag nagawa na ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yon, ay saka pa niya huhugasan ang dalawa niyang paa. At kapag nahugasan niya na ang kanyang dalawang paa, natapos na siyang magsagawa ng tinatawag na uh, pagdadalisay mula sa hadathul akbar at pagdadalisay mula sa hadathul asghar. Ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum junuban fattahharu. At kapag kayo ay nasa sitwasyon ng junub, janaba, fattahharu, ay magdalisay kayo. Okay, dalisayin ninyo ang inyong sarili gamit ang tubig. At natapik natin sa unang mga video natin na kung walang tubig, kahalili nito ang tinatawag nating tayammum. Opo, mga kapatid sa Islam, huwag nating kalimutan na doon sa unang paraan, yung paglini, pagligo lamang, pagbasa sa buong katawan, kasama doon ang pag, pagmumugmog at ang pag-istinsyak. Yung pagsilok at singa ng tubig dito sa ating ilong, mga kapatid sa Islam. Okay, ano pang dapat nating malaman? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag siya ay naliligo sa kanyang janaba, kanyang hinahagod, kinukuskus ang kanyang buhok ng kanyang mga kamay. Opo, mga kapatid sa Islam. Dito, papasok ang paraan ng mga babae, espesyal na paraan para sa mga babae sa kanilang pagligo sa kapag sila ay nalinis mula sa haid, regla, o di kaya mula sa yung dugo sanhi ng panganganak. May isang Ansariya, radiyallahu anha, siya, ang pangalan niya ay Asma.
Sinabi ni Aisha radhiyallahu anha, anna nabi an anna Asma radhiyallahu anha sa'alat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam an ghuslil mahid faqala ta'khudhu ihda ihdakunna ma'aha wa sidrataha fatatahharu fatuhsin tahur thumma tasubbu ala ra'siha fatadlukuhu fatadlukuhu dalkan shadida hatta tablughu shu'un hatta tablugha shu'unu ra'siha thumma tasubbu 'alayha al-ma' thumma ta'khudhu fursatan mumsakkatan mumassakatan fatutahharu biha. Faqalat Asma, wa kayfa tutahhiru biha wa kayfa tatahhara biha? Qala subhanallah, tatahhari tatatahharina biha. Faqalat Aisha, ka'annaha tukhfi dhalika tatabayyan athara dam. Opo mga kapatid sa Islam. Ito po yung hadith na ang isang babae pala kapag siya ay nalinis mula sa kanyang regla, ito yung kaibahan. Kapag siya ay nalinis mula sa kanyang buwanang dalaw at nais niyang magsagawa ng pagdadalisay, kinakailangan niyang hagurin at kuskusin ng matindi ang kanyang buhok, ang kanyang ulo. Ito yung kaibahan. At sabi ng ating mga ulama, ito ay mustahab para sa isang babae. Kaaya-ayang gawain. Ibig sabihin, kapag hindi niya ito ginawa, ay tanggap pa rin yung kanyang pagligo. No? Ngunit pinakamainam para sa isang babae na kanyang hagurin, kuskusin ng, ng matindi ang kanyang buhok hanggang sa ang kanyang ulo, hanggang sa papasok ang tubig doon sa loob-looban ng kanyang mga buhok. Opo. Ito yung tinuro ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, ni'man nisa'u nisa'ul ansar, ni'man nisa'i nisa'il ansar, lam yakun yamna'uhunna al-haya'u ay yatafaqqahna fid din. Pinakamainam na kababaihan, sabi ni Aisha, ang mga babae ng Ansar, hindi sagabal para sa kanila ang pag-alam or pagsasaliksik ng kaalaman para sa upang kanilang malaman ang kanilang relihiyon. Katulad ng isiginawa, isi, isinagawa ng isang babae na nagtanong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paano magsagawa ng uh, maligo ang isang babaeng nalinis mula sa kanyang regla. Mga kapatid sa Islam, ang pagtasmiya, yung bismillah, no?
Ang tasmiya, yung bismillah sa wudu at sa gusol, ito ay mustahabbah at hindi ito wajib, no? Hindi ito wajib ayon sa ating mga iilan sa ating mga pantas. Okay? So, <clears throat> yun po mga kapatid sa Islam. Ang sunod doon ay ang madmada at ang istinsyak. Opo. Kapag tayo ay naligo sa ating janaba at mga babae sa kanilang regla, kinakailangan pa rin magmugmug at saka magsilok at magsinga ng tubig sa ating ilong, mga kapatid sa Islam. Dahil yun ay kabilang sa paglilinis natin. Yung nasa loob natin na ilong, alam niyo po, kapag tayo ay dumating tayo sa janaba, o di kaya yung babae mayroon siyang nalinis mula sa kanyang regla, yung mga maliliit nating balahibo sa katawan, yung butas noon, may lumalabas doon na pawis. At yun ang kinakailangan nating mabasa. No? Sa abot ng ating makakaya, syempre. Hindi naman yung kahit hindi mo na kayang pasukan doon ng tubig, papasukan mo pa. Hindi na po yun. Sa tainga natin, kahit hindi na natin kayang pasukan ng tubig doon sa ilaliman, gagawin pa natin, hindi na po kailangan yun. No? Sapat nang dito sa nasa labas, yung sa loob, ipapasa Allah natin yun, mga kapatid sa Islam. So yun po yung kaibahan, mga kapatid sa Islam, no? At huwag niyo pong kaligtaan i-subscribe ang aming YouTube channel dahil meron pa kaming mga maraming aral na ituro sa inyo. Maraming salamat po. Patnubayan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gabayan niya tayo tungo sa matuwid na landas at dagdagan niya sa atin ang ating mga kaalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.